Hi mga ka-farmers! Good morning! So, nandito ulit tayo ngayon sa farm. Yan, yung pabo namin, mag-asawa yan siya guys. Yang <laughs> itong mahaba yung ano, yung parang dito may pula siya, yung mahaba. Lalaki yan siya guys. Kapag nagagalit yan, grabe, sobrang namumula yung ano niya, yung parang palong niya. <laughs> Ano siya, galit siya sa bata. Di ko alam ba't galit siya sa mga bata. Pag may nakikita siyang bata, grabe, namumula yun yung ano niya, yung parang <laughs> palong niya. Tapos yan, tinitignan ko yung view niya. Alam mo guys, pag nandito ako sa farm, parang ang sarap-sarap lang ng ano dito, buhay. Kahit simple, kahit walang ano, basta napakasimple ng buhay dito guys. Pag nakikita mo yung mga alaga namin, parang ano, nakaka-relax, saka nakakawala ng stress sa buhay. Tapos ito, mayroon akong kinuhang dahon, ipapakain ko yan sa kambing. Mga damo yan. Kinakain niya yan, favorite niya yan. <laughs> Ang cute ng kambing na yan guys. Yan yung kambing na kumakain ng tinapay. <laughs> So yan, <laughs> hinarap ko, yan. Pinakain ko yan guys, tapos merong lalapit dyan ng mga kambing na iba. Tingnan mo. <laughs> Nainggit. Yan, lalapit dyan yung iba guys. Yan, sige, sarap na sarap sila dyan. Yan, ayan na, may lumalapit na. Ayan, may lumalapit din na isa. Merong isa dyan maarte, sinusubuan ko. Eh, binibigay ko, ayaw niya. Juicy. Di ba? Ang cute nila guys. Yung mga ano nila, yung mga kulay nila, ang ganda. Ang ganda ng kulay nila. So, yan. Yan, itong isang matakaw to eh. Meron pa kaming isang kambing yung ano siya, para siyang barako. May balba siya guys. Minsan i-videohan ko tapos papakita ko sa inyo. So, yan, naglalakad ako dyan. Tamang lakad lang yung lola mo. <laughs> Charot. Naglalakad ako dyan. Sobrang mainit din siya guys, pero ano, mahangin siya. Mga 2:00 siguro yan ng hapon. Grabe ang init, tanghaling tapat. <laughs> So, naglalakad ako dyan kasi minsan yung mga iba, sinusundan ako sa likod. <laughs> Yung mga kambing namin guys, ano sila, mababait sila, at saka friendly sila sa mga tao. Yan. So, ayan, pupunta ako dyan sa poultry. Papasok ako. Yan, hindi ko mabuksan. <laughs> Tanga ulit na naman. Talaga naman. Yan, binubuksan ko. Hindi talaga siya mabuksan guys. Ayan, sige. Ayan, nabuksan ko na rin sa wakas. <laughs> Yan. Sige, pasok. Yan. So, meron paparating na mga manok ulit kami. Siguro mga 10 yun. Mga road, ano siya, Rhode Island, ano yun? Parang ano ata, Rhode Island ata yung ano nun, lahi niya.
Malakas daw mangitlog yun guys eh. Malapit nang dumating yun. So yan, nandito ulit tayo sa poultry. Yung ibang mga manok dito guys, hindi pa nahuhuli, palakad-lakad sila kasi ano, mailap. Mas lalo na yung mga maliliit na mga puti, na mga batik-batik. Grabe, sobrang ilap nun guys. Hindi mo mahuli. Ay, susapo. Yan. Yan. Sige. Yung iba mga nakatali. <laughs> Ayan, nakatali. Pero yung iba nandyan na sa loob. Kinulong na yung iba dyan guys. Yan. Yan yung mga manok na walang buhok yung leeg. <laughs> Ang cute kamo niya. Yung isa nga dyan, napaka ano, lambing. Pag hinahawakan mo siya, grabe, tulog na agad. Ano ba yun? <laughs> Tapos yun yung mga pagkain nila yan. Yung mga, ano, mga feeds. Yan, sige. Yan, diba? Ang ganda guys. Ang ganda nga ng bahay nila. Yung laki eh. So yan. Yung isa napulupot na yung kanyang tali. Paano eh, napakaharot. <laughs> Yung barako, ayun guys, yung malaki na kulay pula, barako yan. Yan, siya lang mag-isang lalaki dyan. Tapos ang dami niyang chicks. Oh, saan ka pa? <laughs> Sana all. <laughs> So yan, yan. Malapit ng ano guys, itong mga tanim na mga prutas dyan, malapit na yan mamunga. Usually may bunga na siya. Malapit na siyang mahinog. So, nandito naman tayo sa may mga, ano yan, charot. <laughs> Sa mga pig, sa mga baboy namin. Andito ka ako. Tapos, yan. Nung pumunta ako dyan guys, wala sila. Aba, nung nakita nila ako, naglabasan sila sa mga bahay nila. Yan yung mga bahay nila guys, yan. Yan, lumalabas sila. Ano sila eh, kapag may tao, nalapit. Lumalapit sila para silang mga ano, mababait. Charot. <laughs> Hindi, mababait talaga yung mga yan. Ano yan, mga friendly sa tao yan. Yan, sige. Pag hinawakan mo yan, tatakbo. Charot. <laughs> Hindi, pag hinawakan mo yan siya, ano, yung kamay mo didilaan niya. <laughs> Yan, ang cute nila. Maliliit pa sila, guys. Yung iba nandun sa mga bahay nila, hindi lumabas. Yan. See, ang cute nila. Sige. Para silang mga nagpapapicture, mga nakaano sila, magkadikit-dikit. Yan. Tapos yung iba nandun din sa kabilang bahay. Pag walang tao dito guys, pumapasok sila sa bahay nila. Tapos pag may nakita silang tao yan, lalabas ulit sila. Ganun.
So, yan. Di ba ang laki ng bahay nila guys? <laughs> Ang layo ng mga iniikutan ng mga yan hanggang dun sa dulo. Yan. Lalo na kapag umulan dito guys, grabe sobrang dumi nila kasi ang putik. <laughs> Naghahabulan sila. Ayan, ayun yung barako. O, di ba? Ang ganda lang ng view dito guys. Napaka tahimik, nakakawala ng stress sa buhay. Sarap lagi dito guys. Kaya lagi kami nandito araw-araw. Kahit mangitim kami, okay lang. <laughs> Basta matignan lang namin sila at nasa maayos yung mga alaga namin. Okay na kami dun guys. So yun lamang for today. Bye-bye! Thank you!